Nabulag lang ako nung nine ang edad ko.
Siya alam din.
Ito si Ronaldin mga kalingap.
Sana kung meron pong makarinig po sa akin, sana meron pong maawa na mag-sponsor po sa aking mga kapatid na mag-aaral. Sana kung hindi man po kami makaaral dahil na bulag po kami, sana kahit silang dalawa na lang makatapos.
So po mga kalingap, at may pupuntahan po tayo. May kasama po tayong bata. Nasa likod po natin. Bali siya po yung magtuturo kung saan po tayo pupunta. Hindi po tayo dito. Haliko. Yung bahay na yan? Hindi pa. Kung mga kalingap, samahan niyo lang po kami sa uh, gagawin po nating uh, pagtulong. Ito po ay uh, nilapit po nila sa atin. Yung uh, isang naiabutan natin ng tulong, siya po yung uh, nagsabi na pupuntahan po natin ito kasi uh, karapat dapat din daw po itong uh, mapabutan po ng uh, tulong pagmamahal. Saan ba bahay niya? Ayun, bahay na yan. Bahay doon na yan mga kalingap yung pupuntahan natin. Madulas. Ah. Sa mapagpalang uh, araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po ay meron po sila uh, nilapit po sa atin. Isang kababayan na na pwede makituloy po. Ito po ang bahay po nila mga kalingap.
Ah, diri sila.
Eh, ako nga po pala si Kalingap Torak sa Pawn Charity Vlogger.
Hmm.
Anong pangalan niyo po, Nay?
Ako si Rosalie Cabarsi, ako ng bana.
Hmm.
Nani akong anak.
Ay, yung anak niya. Hmm, pwede makituloy po, Nay?
Ha?
Pwede makituloy po?
Asa sila sila?
Ay, sulod, ay, lingkod.
Sulod.
Sige po. Yan, siya po pala, Nay, may dala po akong para po sa inyo. Pag uh, pasensya niyo po muna.
Hmm, salamat.
Bye-bye. Yan po ay galing po kay Ma'am Claire.
Ah, salamat ma'am na naka naka imong taga-bugas.
Hmm. Bali, kumusta po kayo dito, Nay?
Ha?
Kumusta po kayo rito?
Iko okay ra man nga akong anak, di si kita, akong bana di ka kita.
Hmm. Ay, hindi nakakita.
Mm, tatlo na sila di ka kita.
Hindi rin po nakakita.
Oh. Ako pong anak nga to, ang lalas do yan si Jonas Laling no?
Nago tata. Ay,
Si tatay hindi rin po nakakita.
Tulong eh.
Dultulo.
Tatlo.
Jo! Jo!
Ad ad ato.
Pambira.
Wala yung pangalan.
So, ilan, ilan na edad mo?
fourteen.
Mula nung ano, pagkabata, hindi ka nakakakita.
Makita pa ako.
Tapos,
Nabulag lang ako nung nine ang edad ko.
Bisaya alam ba eh.
nakakadurog ng puso mga kalingap kasi isang pamilya po ito.
Ako dili muna ko globe.
Hmm.
Mm.
Oxygen.
So, meron po ako napuntahan kanina na isang pamilya din. Uh, kayo po yung tinuro po niya na puntahan ko.
Mm, ah, iyang mama.
Ah, yung si ano, mama niya, lola niya.
Ah, si Auntie Maria.
Hmm.
Apo.
Ako masang amiga.
Hmm, siya po yung nagturo.
Hmm.
At uh, pinasama niya po sa akin itong apo niya.
Mm.
Hmm.
So, naipadoktor niyo ba siya noon? Naipatingin yung mata niya?
Mm. Amo na lang gi-doktor si Doctor Villanueva.
Kadagan namin atong doktor eh.
Na dili naman daw kuno pwede nga matambalan pa.
Nalaya na ko ang ugat sa mata ba.
Nalaya na ugot ka ng kanatong nastaw-taw bitaw may magadag makakita sa tuwa.
Lahat sa tao God.
Hmm.
Mao may na epektuhan.
Laya.
Dati isa lang.
Tulo.
Dungan jud.
Dua, dua talaga.
Hmm.
Anong findings po ng mata po niya?
Glaucoma.
Glaucoma.
Ay, glaucoma. So, operasyon po yan.
Dili ko maoperahan.
Di po pwede.
Bakit po?
Sa utok man.
Sa utok man lang ang ug, ang ugat kunik sa utok na sila sa lang mata na ay bukol.
Ugat.
Ah.
Nya di mo lang maka di na sila kita kay dili naman maka ilang ang ilang utok dili dili na bitaw molihok bitaw nga mo pansyon silang mata.
Itong ugat kay kuan. Malaos man laya ba.
Hmm.
Malaya na ilang ugat silang mata, mao di sila kakita.
Tapos po yung kapatid niya,
Mao gyapon.
Mao mao gihapon mamunot sila uban
Kami tulo, mao gyapon.
na nakakita po yan.
Glaucoma.
Mm, bulag gihapon.
Pares din, pares sa mata.
Mm.
So, bali ilan po lahat ang anak po ninyo?
Sampo niya akong anak tanan.
Tapos, uh, silang dalawa lang ang bulag.
Mm.
Kaya, bali, kayo, kayo na lang po dito magkakasama.
Mm.
Apat.
Mm.
Hirap po nito mga kalingap kasi lalong-lalo na ito. At, uh, anong grade niya nung nabulag siya?
Ah?
Anong grade mo na nung nabulag ka?
Grade.
Grade three.
Nag-start na siya ng grade three.
Kaya kini gani amo ang balay nga
Ikaw istorya day.
Oh.
kanahimo lang mga ni simbahan.
Mm, ikaw may ik, ikaw may giatubang niya day.
Sige na.
<laughs> Balo.
Oh.
Ang, ang, ang imong unsa kuno imong ang imong kahimtang ron ba unsay im
Oh.
Mahirap kasi kung meron ka ma masagi, ma pwede po ako matumba.
Di kita.
yan sa pa jud.
Ka
Hindi ko po kaya maglakad ng malayo na ako lang isa.
Hmm. Pero pag dito sa bahay, kabisado mo naman.
Kabisado ko naman.
Na mag-igib siya ng tubig.
Hmm, kaya niya pa mag-ihib.
Mm, maglalaba sa iyang damit.
Ang bira mga kalingap, ang sipag po niya kaya sa kabila po ng uh, kanyang...
Mm. Magsa magsasaing siya.
Hmm, kaya pa niya.
Kanin, mm.
Kaya mo pa magsaing?
Kaya naman.
Nya magka
Hmm, ba, di, di ka mapasok.
Hindi.
Ang bira. Na, kumain na po ba kayo?
mm, man
Hmm.
namahaw na ni.
Ang bira mga kalingap.
Nag nag mukha mo ug moadto sa mo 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 adto sa sa tindahan kuan sa magpasama sa sa iyang kapatid o sa iyang pamangkin.
Hmm.
Kay mahirap na ilang kalagayan murag di na ako na kuan pero na natustusan pud namo mo pag mamatag araw-araw kasi siya mamunot nya ako pod ug naay magpamassage nako, mamassage man pud ko.
Hmm, nagmamasahe po kayo.
Mm, nya kana siya mag-injury na iya ha, manghilot po na siya kanang nga.
Ang pilay.
Mm.
Hmm.
Ikaw darling, unsa ang kuan nga og naay kaluoy sam, sama namo nga akong akong dalawa ka anak, akong bana nga mahirap jud nga sa amo ang pang-araw-araw nga panginahanglan, lalo ng bigas nga nagkakamahal na unsa na atong panahon karon.
Ikaw lang nila. Bisag unsa lang po kung naay kaluoy. Okay ra na.
Hmm.
Di amo jung kalisdan jud sir, ang bigas. Kay sa sa pagpanud-an lang mag makakaon pa mi gulay-gulay man mi. Ang bigas jud.
Yun ang mahirap.
Mm.
Ang gulay-gulay, pwede po kayo magtanim dyan.
Mm, nami namo ko'y malunggay, talong, okra, kalabasa man namo ma kuan matag adlaw.
Makakakuha. Hmm.
Ang bigas jud. Yan na pa ko'y estudyante duha. Mahirap.
Anong grade na po yung estudyante po niya?
Grade two ang bunso, ang katong ako ang pang pang siyam, grade seven.
Kan, grade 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 seven.
Hmm. Saan po sila nag-aaral? Dito rin po sa Katangawan.
Dili, hindi na sa Kunil.
Ah, Busano.
Ah, sa Conil.
Hmm.
Nga kato kong high school sa E G Busano.
Hmm. Itong area na ito, sakop pa po ito ng...
Kuno.
Kunil.
Ay, Conil na ito.
Oh.
Mm.
Wala na pala ako sa Katangawan.
At Katangawan kayo?
<laughs>
Taga taga Tanggawan ka?
Doon na eh.
Ah, kala ko Katangawan pa rin to.
Ah.
Conil na po pala ito.
Yeah, Kunil.
Kuno na.
Kunil nandito.
Amo na ano
Madto ko na sultian mo, Ilonggo.
Hmm.
ma ah, di.
Katanggawan sa garan, Ilonggo man dira.
Ako po taga Luzon.
Ang kuha mo diyan na muyo diya sa garan,
Ah, taga Luzon diay ka, sir?
Opo.
Ilonggo,
Ah.
Kaya yung salita niyo po, konti-konti lang po yung naiintindihan ko.
Aklanon,
Mm. Eh kami Cebuano.
ah, oh, di.
Hmm.
Eh, Taga Luzon ay ka dati.
Mm.
Sa una-una murag iso pa jud sa ilaha sa una-una murag kanang di, di nila di pa jud nila makaya jud ang ilang di pa niya madawat ang iyang kahimtang nga naingon ana siya kay taas kay siya pangandoy unta nga mo eskwela jud siya para sa amoa.
Mm.
Pero unsaon man nga diha ra makutob ang ilang panan-aw.
Opo. Kasi po yung kagaya po nila na may mga kapansanan din po sa paningin, meron din pong eskwelahan yan.
Oo,
May
Naa
oh, bitaw.
eskwelahan.
may eskwelahan man ta sir pero dili namo makaya.
Opo. Mm.
Nasi speed pero ingon ingon nila sa na na nadunggan ako sa mga istorya. Na ko na pre ang amo lang kan ang pamasahe ang matag adlaw niya kay
Mm.
Di mo pwede biyaan, kinahanglan man na na-escort permente.
di pud di pud niya di pud nako ma kuan na pud ni kay sama sa kumbana di ka kita ang maghikay mabuntag maghatod ko nila kape nya kabuntag mag kuan ko mag hikay mi sa among pamahaw.
Mm. Mm. Kung sakasakali bibigyan ka ng pagkakataon na makapag-aral, gusto mo bang mag-aral?
Opo.
Sana may maka uh, rinig sa iyong pan, uh, kahilingan.
Kato kung isa ka anak laki gusto ko duha gusto ko sa eskwela po day no si Jonas.
Yeah.
Pakahirap mga kalingap yung kalagayan po nila.
Kay iyang gustong eskwelahan massage.
Mm.
Iyang gusto massage, iyang gusto nga eskwelahan.
Meron naman po dito yung eskwelahan na ganun.
Naa sa Mabuhay pero malayo. Hindi na mo makuan matag adlaw, makuskusan ang pamasahe.
Mm. Mga therapist. Ha.
Mm.
Sana mga kalingap, ma mapabutan po natin sila ng tulong pagmamahal.
Kay kini among bahay, among simbahan na nagpatukod ani.
Oo. Ay, simbahan po nagpagawa po nito.
Mm.
Oo, ganito tanan, sila ang gasto tanan.
Nya kinitan sila tanang gasto.
Mahirap jud amo ba nag-ana na hapit na nihiga sa una sa yuta.
Yuta.
Hmm.
Tumba na jud. Ang katunga may among higda, ang katunga di na niya matapakan kayo na.
Hmm. Uh, sino po nagpagawa?
Taga sa si Nili Anter Cristo.
Ano masabi niyo po kay...
Nang Nili, daghan salamat sa inyong pagtabang sa amoa nga dako kay tabang di sa mga imong pagpatukod niyo sa among balay. Og sa imong anak nga si Ma'am Giging mao'y naglihok si Nang Nili naglihok po yung anak mo'y naggasto.
Hmm. Maraming maraming salamat po ma'am sa uh, pinabot niyo pong uh, tulong pagmamahal po sa kanila para uh, may, meron po silang uh, maayos na masisilungan pag uh, umuulan.
Mm.
At uh, hindi po yung uh, dating bahay po nila na halos humiga na daw po sa lupa.
Mm.
Tama po ba? Sinabi ko?
Mm mm mm.
Mm, mm.
Ayun. At uh, pakaunti-kunti po, yan, natututo rin po tayo sa salita nila. At uh, kahirap.
Mm.
<laughs> Mahirap po yung sitwasyon niyo po talaga kung titignan po natin.
Mm.
Lalo po sa kanya, isang na po siyang dalaga.
Mm, yato akong ulitaw. Yan, yan kat siya makakwarta jud to siya perminti. Kay kugihan man to, mamunot, mamuak, og lubi niya.
Hmm, kaya po niya.
Mm, mala, magtanim siya ng saging sila. Kini nagtanim siya ng saging.
Pa paano niyo po nakikita po, paano yung pagtatanim niyo po ng sa saging di po kayo nakakakita?
Ay, katika po lang. Mga garam ko ng yuta.
Magpaturo sa asa asa dapitan na itisok niya yung saging. Ako tigtudlo.
Hmm.
Mm.
Ah, bihira mga kalingap sila.
Kana ihang kaning kani mga balanghoy, iyahan ning mga tinanom.
Hmm, kayo po nagtanim ng balinghoy?
Hmm.
Katulong ka din?
O na po po.
Oh, kaya po, napo ni siya, tinanong po.
Na po iyahasad.
Kung sa bato sa ama, ma, ma po na yung baton.
Yang nagtisok po sa saging patok po ng angging no.
Hmm.
Nasa akong anak laki, ala, baka daghan kaya sagda, daghan kaya saging niya.
Ako na silang ginakuan. Tudluan ba kay buwan?
Hmm.
Ay, ma, mo, panahon, maabot mga adlaw.
Pambira mga kalingap. Sana makabalik pa po ulit ako dito sa inyo.
Mm.
Ah, tuloy ang sa Ginoo.
Opo.
Ay, tas Ginoo.
May awa po Panginoon.
Kay Ginoo ra may hibaw ko na god brad.
Opo. Hindi naman natin may papangako na ano, baka sakali may uh, darating na biyaya po para po sa inyo.
Mm. Kabalik. Mm.
Kaning solar binigyan na sa akong kapatid doon sa Manila.
Hmm.
Kasam kasambang bahay.
Kasambahay po.
Mm, kapatid niya.
Mm.
Hmm. So, bali mga kalingap, yung pangunahin po nila na pangailangan po dito ay bigas.
Mm.
Oo, mo ginay kuan. Importante kayo.
Pinaka-importante bigas.
Opo.
Eh, Mga abi ko mantag na ay mo maluoy sa akong anak nga kanang eskwela na mo sponsor ba.
Nahirapan tayo yung Tagalog.
<laughs> Hindi, marunong siya. Paano pangalan pa kanina?
Meron tayo.
Ronalyn.
Ronalyn. Kunalin. R- Ronalyn.
Opo.
Ah, siya po si Ronalyn mga kalingap. Ako si Kalingap Turak. Ang tunay kong pangalan ay Nestor Fuentes.
Na,
Opo.
Sana kung meron pong makarinig po sa akin, sana meron pong maawa na mag-sponsor po sa aking mga kapatid na mag-aaral. Sana kung hindi man po kami makaaral dahil na bulag po kami, sana kahit silang dalawa na lang makatapos.
Grabe mga kalingap, hindi po iniintindi yung sarili niya. Mas iniintindi niya po yung mga kapatid po niya. Nakaka-touch yung mensahe mo na yon.
Kinahanglan po ko'y anak ko nga kuan. Kasi si John Gabriel kay gusto sa mo eskwela patuloy sa eskwela sa grade grade level grade gusto sa mo kuan sa nga sa to yang kuan welder.
Mm.
Matag ma mga sa mga sponsoran.
Mm. Anak niya po yon.
Mm. Ning stop sa eskwela ngita sa kwarta kay para ko nang makakuan po sa siya kon pag-eskwela.
Grabe. Sana po mga kalingap, matulungan po natin sila. Na sa simpleng pamamaraan lang po. At uh, kumakatok po kami sa inyong mga puso. Ito mga kalingap, at uh, mahirap po magsalita po talaga kung kita po naman natin yung kanilang kalagayan. Yung tatay po niya ay bulag. Bali yung dalawang anak din po niya, nila nanay siya, nila tatay ay bulag din.
Mm.
So, mahirap. Gaano po kahirap yung ganitong sitwasyon niyo po na may anak po kayong um,
Ah, mahirap labi na kanang mawad-an ang buwan ng bigas. Di na ako di, di na ako makaya nga akong magsudong sa akong mga anak nga mga gutom. Labi na ako kong bunso.
hmm,
Ya, ang ako pong mga anak ko man dire, sa naa po sila pamilya di tama-tama ra po ila pong panguan po ang ilahang pang pangtustos matag araw-araw.
hmm.
Makahatag sa ginagmay lang. Tama-tama ra jud.
Tama lang din po sa kanila, sa pamilya po nila.
Mm.
So yun po mga kalingap, ah, sana po uh, mapaabutan po natin sila ng pagmamahal, tulong, lalo-lalo na po sa pamilya po ito na may kapansanan po sila sa paningin. Yung kanilang ma- padre de pamilya ay hindi rin po nakakakita. Ganoon din po yung dalawa po niyang anak. Kawawa po sila mga kalingap. So hanggang dito lang po muna ang ating ah, vlog po sa ngayon. At ah, ingat po tayo lagi. At ah, God bless po. At ah, patuloy po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab. Play inyong abang lingkod, ah, Kalingap Porak. Bye-bye po sa ating lahat at ingat po tayo lagi.